Ano po ang naging assessment ng NAMFREL?
Binantayan, yung procurement process, binabantayan lahat yan, pati yung pag-define kung ano yung gagamitin ng COMELEC. So nakabantay, nakaantabay na kami doon. Bukod doon, may voter education din tayo, no, na program, nakipag-ugnayan kami sa iba't ibang mga paaralan, ano, para sa voter education. So yun ang ano, ilan sa ginagawa namin. Bukod sa pakikipag-ugnayan din sa ibang stakeholders, no, sa halalan.
Mhm. Opo. Itong natapos ho nating midterm elections, overall assessment po ng NAMFREL, Sir Lito.
Well, ang naging ano naman eh, yung obserbasyon namin sa araw ng halalan mismo, no? Bagamat may mga nakita pa rin tayo, usual problems, yung mga pila, paghahanap ng mga pangalan, ano, kung saan pupunta, paghahanap ng presinto, ay usual problems yan. Pati na yun dun nga, yung mga problema sa makina. May ilang makina na nagkaroon ng problema. Pero sa pangkalahatan, maayos naman, matiwasay, orderly siya, natapos din naman yung proseso.